Sa akin lang siya mag-share.
Magkita-kita tayo bukas. This is our show. Our time! It's showtime! Thank you, Dr. Vicki Belo. Lactation.
Usap-usapan ngayon ang ginawa ni Kim Chiu na pagpigil kay Vice Ganda kanina sa It's Showtime. Sa latest episode ng It's Showtime sa closing ng programa ay merong tinanong si Vhong Navarro kay Kim Chiu. Ngunit hindi ito pinansin ni Kim at lumapit kay Vice Ganda para magsumbong. Sa pagkakataon nga na ito ay dito na pabirong pinagtanggol ni Vice Ganda si Kim Chiu. Ayon kay Vice, kami-kami lang yun, Bong. Hindi namin ikukwento ni Kim Chiu sa'yo yun. Todo yakap nga si Kim Chiu sa komedyante habang ito ay nagsasalita. Kapansin-pansin din ang paghawak ni Kim sa mic ni Vice para hindi na ito magsalita pa. Subalit, hindi pa rin nagpapigil si Meme Vice na magsalita. Ayon pa kay Vice Ganda, sa akin lang siya magsishare. Mahal kayo ni Kim Chiu pero sa akin siya magsishare. Samantala, dahil sa naging eksena na ito ng dalawa ay napaisip ang KimPau fans na patungkol kay Paulo Avelino ang sasabihin pa sana ni Vice Ganda. Anila ay kitang-kita na hinawakan ni Kim Chiu ang mic ni Meme Vice para hindi nito mabanggit ang nagpapasaya ngayon kay Kim Chiu. Gayunpaman, hindi pa rin sigurado ang madlang people sa estado ng puso ngayon ng aktres. Tanging ang mga hirit lang na ito ni Meme Vice ang kanilang nagiging basehan. Pati ang di umano hiwalayang Kim Chiu at Xian Lim ay hindi pa rin kumpirmado. Dahil kung mapapansin ay nananatili ang mga video sa YouTube ng dalawa. Pati na rin ang mga litrato nila together sa kanilang mga Instagram account ay hindi pa burado. Sa kabilang banda, kung ibabase naman sa naging pag-uusap ni na Kim Chiu at Vice Ganda sa Tawag ng Tanghalan ay mapapansin na self-love ang pinagtutuunan ngayon ng pansin ni Kim Chiu.
Pasaya ng disposition mo.
Ano at sino? Wala, ako lang.
Dapat sa'yo na.
Tama.
Yes.
Dapat baril mo yung sarili mo din.
Dapat happiness comes from within.
Oo.